Sigurado kang flu lang yan? Yung gamot mo,
In-inject ko na.
mabuti naman. Tingin ko, nagkakasakit din tayo. Tulad din ng ibang tao. Pwede ring mawakasan ang buhay, gaya ng normal na tao. Kahit ganon, huwag kang magkakasakit. Di ba sinabi ko na yun? Hindi ka naman nakikinig sa akin.
Hindi ba dapat may distansya tayo ng point five meters? Masyado tayong malapit sa isa't isa ngayon.
Hindi ako pwedeng lumayo sa'yo.
너 없는 시간 동안 하루는 더 길어졌고.